Uwi na po kami. Uwi na kami. Tabi na naman sa bayan. Ah, uh, shoutout po sa mga subscribers at sa mga viewers ko. Ah, maraming maraming salamat po sa pinanood yung channel ko. Ah, paki-follow lang po sa mga sa channel ko. Ayan po. Ah, maraming maraming salamat po. Ah, uwi na kami. Bye-bye muna isla. Babalik na lang kami. Ayan. Ingat-ingat po kayo lahat dyan. Okay. Bye-bye po. Bye-bye, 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 bye-bye. Hello po. Magandang umaga po sa inyo. Ah, patawid na naman po kami papuntang Ando Island doon sa beach resorts na ginagawa po ni ah, Honorable ah, Founder Rick. Ayan po. Okay. Ah, magandang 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 umaga po sa inyo. Ah, alis na po kami papuntang Ando Island. Andito po kami ngayon sa Sabang South sa, sa waiting shed po. Samahan niyo po kami. Hello. Magandang araw po sa inyo. Ayan po.
Sarado dyan, wala ni puto ko dito, wala. Ah, dili kini.
Ano? Ah, ano na? Laki ng alon, oh. Okay. Woo! Sarap! Woo! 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 Laki ng alon! Woo! Island. Maliit na isla. Yan po yung maliit na isla. Pacific Ocean na yun. Pacific Ocean. High tide po ngayon, high tide.
Hello, hello. Happy morning, Mang Bin. Sila Bin. Founder Bin. Kasama ko. Ah, nandito kami ngayon sa isla. Tumawid kami kahapon. High tide po ngayon. Ayan, makikita po natin. High tide. Ayan. Happy morning po. Happy morning, everyone. Ayan. Ang sarap ng pakiramdam pag ah, bagong gising ka, tapos papunta ka sa tabi ng dagat. Ayan po. Mm. Sarap sa pakiramdam. Parang wala kang problema, relax na relax ka. Natungtong po ako dito sa ano, sa niyog. Parang relax na relax ako, kagigising. Ayan po. Sa balikat ko. Pasensya na, humahawak po ako ng camera ko. Sa isla. Oh! Sipag naman ni Mang Bin. Yung binibenta daw ng may-ari ng resort. Yan. Ginagawang resort dati. Ito, hindi na patuloy. Siguro binibenta. Ah, sabi nila, binibenta raw. Hindi ko lang alam kung magkano. Maganda po ito. Malawak. May bahay na, may cottage. May bahay at saka cottage. Exercise na. Ah, na, ano na ng ah, Damo. Mhm. Sipag naman ni Mang Bin. Ano? Ay.
Kapital mo na dama.
<laughs> Grabe. Founder Bin talaga. <laughs> Ay, ginaga, ginawa. Ano? Yung upuan. Tingnan natin yung tingnan natin yung ano, yung mainit na tubig. Ayun, mainit na. Dito po kami ngayon sa isla. Ayan. Ay, ginagawa ko. Ayan. Akong gumawa. Wala siyang makuha na ano, kantero. Sabi ko, sige. Tayo-tayo na lang.
Karena.
Tayo. Ay, magkakape na. Magkakape na yan. Daming ibon. Uwak. Uwak, uwak, uwak. Mga uwak. Dito sa isla. Sobrang napakasarap. Gusto ko yung mamuhay na ganito na relax ka, tabi ka ng dagat, walang maingay na mga sasakyan, kundi ang maririnig mo lang yung alon ng dagat at saka hangin. Napakasarap po. Lalo na paggabi, matutulog ka. Yung uh, cottage ni Founder Rick, binuksan lang namin yung pinto, ah, bintana para pumapasok yung hangin. Sarap. Kahit wala kang kumot, napakasarap talaga. Masarap sa pakiramdam. Dati raw ata yung may-ari niyan, foreigner. Eh, nagkahiwalay nung, siguro, nung nagkahiwalay, sabi naman nila, nagkahiwalay yung asawa niya na Pinay, kaya ibininta.
Or ano, hindi ko lang alam po. Malawak po na lupa yan. Ah, linagyan nila ng pa- bakod para hindi basta-basta mapapasok. Ito sa kanila din to dito sa labas ng bakod na yan. Hanggang dito na sa dagat. Kaya maganda to ano eh, rest house o ah, resort talaga. Ayan. Dun sa likod, ayun, ayun hindi na nakikita, wala na nakikita na ano, ah, isla. Yun na yung sa likod po dito, sa island na ito, sa isla na ito, ah, yun na yung po yung ah, Pacific Ocean. Ayan po. Ang lakas po ng hampas ng alon at saka hangin. Diyan sa likod ko. Napakasarap sa pakiramdam. Okay.